Totoo nga ba na hindi pwedeng ipag-breed ang magkapatid na betta fish? Ayan, isa yan sa mga most common question ng mga kaisda na nare-receive natin galing sa ating mga newbie betta keepers na nagsusubok pa lang ng betta breeding. Ayan, so sagutin natin. Ayan, kung ako yung tatanungin ninyo mga kaisda, no, wala akong nakikitang mali or masama na i-breed yung inyong mga magkakapatid na betta fish. Kasi kahit ako mga kaisda, ginagawa ko yan. Talagang pumipili lang ako ng mga betta fish na gusto kong i-breed base dun sa itsura nila, sa strains nila, sa color nila. Pag nagustuhan ko yun regardless kung magkapatid sila, magtiyuhin sila, ate or kuya, talagang pinapares ko sila sa isa't isa kasi hindi naman magiging abnormal yung magiging anak nila mga kaisda. So sa tinagal-tagal ko na nagbe-breeding, wala pa akong na-encounter na naging abnormal yung mga kinalabasan ng betta fry dahil magkapatid yung aking ipinares. So wala naman mga kaisda. Pwedeng-pwede ninyong gawin na ipares yung mga betta fish kahit magkapatid pa yan as long as na sila ay healthy, sila ay ready na to perform the breeding, ayan, meron ng kapasidad yung male betta ninyo na gumawa ng bubble nest, pwedeng-pwede na yan. I-secure lang din natin mga kaisda, no, na talagang pina-follow through natin kung ano yung tamang process sa pagbe-breed ng mga betta fish para masigurado natin na magkakaroon din tayo ng high chance na maging successful yung breeding natin. So walang masama doon mga kaisda, no, kahit magkapatid yan, pwedeng-pwede nyo silang i-breed. Pumili kayo ng mas maayos, ng mas maganda, yung talagang trip ninyong i-breed, no? Kahit kuya niya yan or ate niya yan, pwedeng-pwede mga kaisda kasi yun lang din naman yung cycle ng betta fish. Bibili tayo ng one pair, tapos pag nagkaanak, tapos dumami sila, pipili lang tayo dun sa mga anak nila kung ano yung gusto natin i-breed.